Gibida sa labing-walo ka mga lungsod sa Lanao del Norte ang kaabunda sa ilang ani sa produktong pang-agrikultura ug pandagat atol sa Agri-Aqua Trade Fair nga nagpamatuod sa kalambuan karon sa mga mag-uuma ug mananagat sa maong probinsya. Si Lou Antonio sa P I A Lanao del Norte sa report.
Nagkadaiyang produktong pang-agrikultura ug pandagat ang gipasigarbo atol sa Intermunicipality Booth Contest sa Agri-Aqua Fair nga gisalmutan sa labing-walo ka mga lungsod sa Lanao del Norte. Gihimo kini atol sa usa ka semana nga selebrasyon sa ika-sesenta y singko nga araw ng Lanao del Norte nga gipahigayon ni atong Hunyo twenty-eight hangtod Hulyo kwatro ning tuiga.
Ang purpose ani, of course, kining atong mga farmers, ma-showcase nila or ma-display nila ilang mga product sa, sa mga municipality. Unsa ang mga major product nila coming from their municipality.
Samtang, sumala ni Governor Imelda Angging Quibranza Dimaporo, paagi ang maong aktibidad sa pagpakita nga nagpabiling prioridad sa probinsya ang agrikultura.
Kami sa provincial government nagpadayon og pangita o paagi aron matag mag-uuma makasulay o gamit og mga upgraded teknolohiya sa pagsaka.
Giila isip first placer sa booth contest ang lungsod sa Salvador, kinsa nakakuha sa two hundred thousand pesos cash prize. Gibida sa Salvador ang Torogan, usa ka tradisyonal nga balay sa mga Maranao. Makita dinhi ang mga okir nga disenyo sa Maranao gamit ang mga mabulukon nga mga binhi.
Thank you kaayo sa paghatag namog chance kay mo-shine pod ang among municipality and of course matagaan pod og chance ang mga talents nga naa sa Salvador.
Samtang, nakuha sa lungsod sa Nunungan ang second place ug ang one hundred fifty thousand pesos cash prize. Makita dinhi ang gagmay nga twenty-five ka mga bahay kubo nga nagarepresentar sa matag barangay sa lungsod. Bida sab sa ilang booth ang mga prutas nga makita sa ilang lungsod sama sa strawberries, wild berries ug dragon fruits.
Laking pasasalamat natin, nanalo tayo bilang second place ng Intermunicipality Booth Contest ng Araw ng Lanao del Norte. Congratulations po at maraming salamat sa kooperasyon ng buong probinsya ng Lanao del Norte.
Third place ang lungsod sa Tubod, diin bida ang lain-laing saging ug nakuha ang one hundred thousand pesos cash prize. Fourth place ang lungsod sa Lala, diin gibida nila kung unsa kaabunda ang ilang lungsod sa kalamansi. Nakadawat sila og eighty thousand pesos cash prize. Adunay sab pinaka nga contest, diin gibida ang mga gulay ug prutas nga pinakadako nga makita sa lain-laing lungsod. Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.